Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Be discouraged, discovered. The sin or error once found out and put away, the combat may be renowned and brought to the successful issue. Josue seven. Pareho pala ito sa sinabi ni Josue sa ten trese. Pinatayo si Josue dahil may ipinapagawa ang Diyos sa kanya. At hindi naman pala ito patungkol sa pagpapatira pa niya sa harapan mismo kaban ng tipan. Puntahan naman natin ang Matthew Henry's Concise Commentary. Ano naman ang pahayag niya patungkol sa Josue seven ten? Babasahin natin ay ganito. God awakened Joshua, Joshua to inquiry by telling him that when this accursed thing was put away, all would be well. Times of danger and trouble should be times of reformation. We should look at home into our own hearts, into our own houses, and make diligent search to find out if there be not some accursed thing there, which God sees and abhors, some secret lust, some unlawful gain, some undue withholding from God or from others. We cannot prosper until the accursed thing be destroyed. So yun, yun yung magkapareho yung idea. Meron kasing inutos yung Diyos na kailangang alisin sa bayan ng Israel, doon mismo sa lugar na kanilang pinagpupuntahan. Kaya lang, disobedient sila, that's why nagalit ang Diyos sa kanila. Ito naman, ang ginawa ni Josue at ng, ng bayang Israel, nagpatira pa sila. No? Pinunit ang damit at si Josue nagpatira pa mismo sa harapan ng kaban ng tipan. Pinatayo siya ng Diyos not for the for the benefit na sasabihin na, uy, Josue, mali yan. Mali yung pagpapatirapa mo sa harap ng kaban ng tipan. Wala pong ganun, mga kapatid. Wala pong ganun na sinasabi. Nagsasaad pala ito na ang ginawang pagkakamali ng bayan ng Israel, ito ay hindi naman binanggit na pinagalitan si Josue dahil sa pagpatirapa sa harapan ng kaban ng tipan. So, yun yung kalaro, mga kapatid. At ang pahayag na ito sa Matthew Henry's Concise Commentary ay mababasa natin sa karugtong na talata lamang ng ginamit ni Dan Maasin. Ito ang mabasa natin, mga kapatid, sa Josue seven eleven. Nakarugtong mismo ng uh, kanyang ginamit sa seven ten. Nagkasala ang bayang Israel, sumira sila sa kasunduang binigay ko sa kanila sapagkat kumuha sila ng mga bagay na nakatakdang wasakin. Ninakaw nila ang mga iyon, itinago at isinama sa kanilang mga ari-arian. Mas klaro, mga kapatid, ang uh, mag-cite tayo ng Bible scholar kaysa makinig lamang tayo sa sariling pagkaunawa itong si Dan Maasin. Ayon naman kay uh, Martin Woudstra, hindi niya sinasabi na mali ang pagpatirapa ni Josue. Bagkus sabi niya, the Lord's reply, reply to Joshua is curt. Uh, Joshua is told to stand up and no longer lie on his face. If our understanding of Joshua's prayers has been correct, the Lord's displeasure with Joshua's grief arises not from the nature of his plea, but from the Lord's great anger which blazes toward all Israel on account of its sin. Corporately, they are all involved in the offense of Achan. Yan. Klaro na nabasa natin sa The Book of Joshua, New International Commentary on the Old Testament ni Martin H. Woudstra, page one hundred fifty-six po ng ating kopya dito sa P D F file. Ilang mga Bible scholar na po ang nakut natin at hindi pa yan bias kasi hindi naman sila mga Catholic. Pero hindi sila magkapareho ng pagkaunawa ni Dan Maasin. Again, mga kapatid, si Josue po ay hindi sinaway o pinagsabihan ng dahil sa pagpatirapa niya sa harap ng kaban ng tipan. Siya po ay pinatayo upang ang Panginoong Diyos ay sundin niya sa pag-uutos. No? Klaro, mga kapatid, na galit ang Diyos sa bayan ng Israel at hindi sa ginawa ni Josue na pagpapatirapa mismo sa harapan ng kaban ng tipan. Kaya inutusan si Josue kasi siya ang namumuno sa bayan Israel. Remember, successor siya ni Moses. Ha, mga kapatid? Now, mga kapatid, balikan natin ang sinabi ni Dan Maasin na ang Katoliko daw ay uh, nanalangin daw sa rebulto at hindi sa Diyos. Ano kaya niyan mapapatunayan na ang Katoliko ay sa rebulto nananalangin?
Tanungin natin siya, nakarinig na ba siya ng matinong Katoliko? Ha? Ito at tinatanong natin ngayon mga kapatid, matinong Katoliko na nanalangin ng ganito, Ama namin, ikaw ay nasa rebulto. Nakarinig ka na ba ng ganoong matinong Katoliko? No? Na nagsabi na ang, ang kanyang ama, ang Diyos, ay nasa rebulto? Wala naman. Baka naman kasi, panghusga naman ang ginawa nitong si Dan Maasin sa ating mga Katoliko. Ano kaya sa palagay niyo mga kapatid? Sa ating Catechism of the Catholic Church ay klaro ang mabasa natin ganito. Our Father who art in heaven. That is the Catechism of the Catholic Church, Article two. So, ang may problema lang sa pag-iisip ang magsasabi sa rebulto na nananalangin ang Katoliko. Kahit na makakita pa ng ebidensya itong si Dan Maasin, ay hindi pa rin yan maniniwala. Ang turo sa Katoliko ay manalangin sa Ama na nasa langit at hindi sa rebulto. Ngayon, kung itong si Dan Maasin, ang pagkaunawa sa ating panalangin ay nas, naka-address tayo sa rebulto, klaro, may problema yan. Kanyang pag-iisip. Yan. Isipin ba naman niyang Diyos ang rebulto? Nasa katinuan ba ba ang taong ganyan? Sabi nga ni ng ating Panginoong Hesukristo ay ganito, huwag kayong humatol nang di kayo hatulan. Mateo siyete, uno. Kaya para sa iyo, Dan Maasin, huwag kang husga sa Katoliko dahil hindi naman turo sa amin na manalangin na naka-address sa rebulto kapag kami ay nanalangin na nakaharap mismo sa rebulto o sa isang imahen o larawan. Mag-isip ka naman ng tama upang uh, kahit papaano ikaw ay uh, tumama. Kaya mga kapatid, palagi po natin tatandaan, ang may alam ay dapat may pakialam. Ngunit ang nagmamarunong ay mahahalatang walang dunong. Sa Diyos po ang lahat ng papuri, magpakailanman, Deo et Ecclesia.
Tutok.
Galing kay Sister Yana Casires. Uh, good evening po, Bro John Ray. May napanood ako sa YouTube. Sinabun, ah, sinabunutan ng isang pari ang isang bata. Totoo po ba yon? Uh, Bro Angel?
Brother Angel.
Nakita ko, nakita ko yun, <laughs> nakita ko ya, nakita ko rin yun eh, no? So hindi natin una-una, hindi natin alam kung Catholic priest yun, kapatid, no? Baka yun yung parang bibinibinyagan yata eh. Tapos may sinasabi yung pare, maya-maya hindi na sinabunutan, yung sinampal pa eh. <laughs> So, um, nagalit nga yung ano, parang yung tatay, kinuha niya yung bata. Ewan ko kung yun yung video, no? Nakita ko yun. But um, sa ating sa ating ano, wala pong ganun, kapatid, na nasasaktan mo yung yung baby, no? Uh, kasama sa kasama sa ritual, wala pong ganun, kapatid, no? So dapat tingnan mo muna, kapatid. Uh, ako pagka ganun, pag na, uh, minsan nga may pinapakita sa akin si Missus Missus sa mga video, ang lagi kong sinasabi, medyo ano ako sa mga ganyan eh, no? Um, um, mada- uh, hindi ako masyado, hindi ako madaling mapaniwala. Lagi kong lagi kong ano, uh, very observer observant ako na kailangan siguraduhin natin una, Katoliko kaya yan, no? So siguraduhin po muna natin kung Katoliko yung kapatid. Pero walang ritual sa ganyan sa ano, kapatid, baka hindi Roman Catholic Church yon or hindi natin alam, no? Minsan makikita nyo sa mga YouTube o mga TikTok pa. <laughs> Minsan um, ano lang eh, no? Uh, <laughs> parang scripted lang kasi may may camera eh, no? So wag tayo masyadong pani mga uh, magpapaniwala sa mga ganon or unless baka hindi siya Catholic priest, kapatid.
Maraming salamat, Bro Angel. At ito, isa pa kay, kay Sapphire eight eight eight. Ano po yung pinapawasak ni Yahweh? Ito na ba yung rebulto? Pinapawasak ni Yahweh? Ano bang tanong to? About sa rebulto ba itong tanong na ito? Uh, kapatid na Sapphire? Ano po yung pinapawasak ni Yahweh? Ito ba yung mga rebulto? Kung specific sa rebulto ang pinapawasa ang tanong mo, yes, may pinapawasak siyang mga rebulto, no? Mga rebulto ng Diyos-Diyosan, pero meron din siyang hindi pinawasak na rebulto, no? Uh, dito sa Ikalawang Hari, uh, twenty-eight fifteen hanggang eighteen. Um,
Mukhang twenty-three yun, Brother John Ray.
oh, twenty-three, yes. Ikalawang Hari, uh, saan na ba yun? Uh, wait lang ah. Ito, Ikalawang Hari, um, twenty-three fifteen hanggang eighteen, kapatid, no? Uh, ito ang ating mababasa, no? So dalawang uri kasi ang rebulto na mababasa natin sa Bible, no? Ipinagiba rin niya ang dambana sa Jeroboam, no? Uh, ipinagiba rin niya ang dambana sa Bethel na ipinagawa ni Jeroboam na anak ni Nebat na nanguna sa Israel upang magkasala.
Ipadino, ipinadurog niya ang mga rebulto at pinasunog ang rebulto sa Asherah. So talagang pinas, pina, pinasunog at talagang pinasira niya, no? Pero diretso natin, nang makita niya ang isang ang ang libingan ang isang bundok di kalayuan, at ipinahukay niya ang mga kalansay doon at pinasunog sa dating kinatatayuan ng mga altar upang hama, hamakin ang mga ito. Ang lahat ng ito ay ginawa ayon sa salita ni Yahweh na ipinapahayag sa pamamagitan ng kanyang propeta. Nang makita niya ang isang puntod, itinanong niya, kaninong puntod iyon? So dito natin basahin sa ang, ang dating Biblia, maganda to. Nang magkagayoy, kanyang sinabi, anong monumento yaong aking nakikita? So monumento ano? At isinaysay ng mga lalaki ng bayan ang kanya sa kanya. Yao'y libingan ng lalaki ng Diyos na nanggaling sa Huda, at itina, itinanyag ang mga bagay na ito na iyong ginawa laban sa dambana sa Bethel. At kanyang sinabi, bayaan ninyo, huwag galawin ng sino man ang buto ng ang buto niya. Sa gayoy binaya, binayaan nila ang mga buto niya na kasama ng mga buto ng propeta at nanggaling sa Samaria. No, so dito makita natin na mayroon din palang uh, libingan ng mga propeta na kung saan may monumento na hindi nga pinasira. Okay? So hindi po lahat ng rebulto or uh, larawan ay pinasira ng Diyos. No? Yun lang mga rebulto ng mga Diyos-Diyosan. Pero yung uh, monumento ng isang propeta na nilibingan do, uh, doon din nilibingan, doon ang kanyang mga buto, hindi pinasira yon ni uh, ni Haring Huda, no? Kasi yun ay rebulto or monumento ng propeta, kapatid. So hindi po dalawa, ay hindi po lahat ng rebulto pinasira. Yan lang bro dyan, baka meron sa iyo dyan.